Isang buwan ka ngayong walang oo!
Ang sama ng tama mo, boss! Problema sa umaga yan!
Saan mo pupunta? Taas ang kamay! Baba rin! Pinapinturahan mo rin pala itong buong bahay, ano?
<laughs> Oo, para naman magmukhang bago. Tsaka para kung sino man makabili nito, di wala nang poproblemahin.
I'm almost sure na bibilhin ko itong bahay na to. Kaya lang, kailangan ay mag-usap din kayo ng abogado ko.
Sige, sabihin mo lang kung kailan.
Huwag na natin patagalin pa. How about Thursday, 7 o'clock dinner?
Thursday's fine.
Okay.
Okay, thank you. Ay, teka! Naalala ko nga pala, meron akong tape dyan, bagong-bago.
Bagong tape?
Oo.
Pwede ko bang makita?
Ay! Ah!
Ma'am, natabi ko itong lata eh. Napatakan ko yata kayo.
Napatakan? Napatakan ba yan? Binuhusan mo siya? Bumaba ka nga dito, humingi ka ng tawad!
Ito ko talaga, ano? Di ba pinapipinturahan sa'yo yung bahay? Ba't pati ako pininturahan mo?
Sir, pasensya na ho kayo. Hindi ko ho sinasadya.
Elmo, humingi ka ng tawad, bumaba ka dito! Uy! Ay!
Bumaba ka dyan!
Paano kung bababa? Tinanggal mo itong hagdanan! Taas to!
Problema mo yan, basta bumaba ka dyan!
Sir, konting lamig.
Kotse ko!
Ma'am, papatulan ko na to.
Bugbugin ka sana!
Kung papatulan,
Ma'am, awatin mo na. Pabubugbog sa akin to.
Ay! Tumigil na kayo! Huwag na kayo pumasok dyan! Tama na! Uy, ano ba? Tama na! Naku, naku, huwag yan! Mahal yan! Ginawa mo ba akong palangga? Tama na! Naku kayo! Ano ba? Ano ba? Ano? Hindi pa kayo titigil? Sige, pasabugin mo yan, pasasabugin din kita!
Relax lang, ma'am. Eh, inaayos ko lang naman eh.
Inaayos! Ginawa pa ako! Kung di pa kita pinaputukan, di ka pa titigil! Rocky, I'm so sorry this happened.
gusto ko lang turuan ng leksyon yung pintor mo. Ba't di mo na lang sisante niyan? Baka dahil sa kanya eh, hindi pa matuloy yung transaksyon natin. Mauna na lang ako. Huwag mo kakalimutan yung dinner date natin.
Oh, just call me. I'm sorry, Rocky, ha?
Hoy, bastos na lalaki. Lumayas ka na sa bahay ko, ha? Sinisipa na kita.
Ano sabi niyo, ma'am?
Sisante ka na, lumayas ka na ngayon din!
Eh, paano yung kontrata natin?
Anong kontrata? Wala tayong kontrata. Wala akong pinipirmahang kontrata.
O sige, pero bayaran niyo yung 4 na araw na pinagtrabaho ko dito sa bahay niyo.
Anong bayad ang pinagsasabi mo, ha? Alam mo ba kung anong halaga niyang mga pinagbababasag mo?
Yung bisita niyo nagbasag, hindi ako.
Hoy! Kundi dahil sa'yo, hindi mangyayari yan. Kasalanan mo ang lahat! Kung susumahin ko ang lahat ng mga binasag mo, kahit 10 taon ka magtrabaho sa akin, hindi ka pa rin makakabayad. Pero hindi na kita sisingilin. Lumayas ka na lang. Lumayas ka!
Kaya pala masama yung ugali mo eh. Puti ang laway mo.
Hindi laway ang pintura mo!
Balasubas ka na, napakasungit mo pa!
Buisit ka! Bastos! Ako!
Oh, ayan na. Akin na 500. Ah.
Diana, buksan mo yung pinto. Sabi mo kanina, pupunta ka lang sa CR. Ngayon, nakasakay ka na sa taxi. Sige na, Diana, buksan mo na yung pinto. Diana, buksan mo yung pinto! Nantupa! Babasagin ko to!
Hoy, Elmo, babasagin daw yung salamin mo!
Buksan mo sabi to eh!
Ano ba?
Bigyan mo ako ng 500. Papatakbuhin ko to.
Buksan mo itong pinto! Buksan mo sabi!
Sige na, sige na, sige na!
Ano ba?
O, yan, 500, oh. Bilis na, bilis na!
Babasagin ko to!
Patakbuhin mo na, Sus Mariosep!
Thank you.
Buksan mo to! Diana! Babaeng hinahanap ko nandun! Nakataxi! Habulin niyo! Bilis!
Kapag minamalas ka nga naman, ikaw pa nakatagpo ko ngayong gabi.
Hoy! Ako nga itong napakamalas eh. Sa dinami-dami ng taxi dito sa Manila, dito pa ako sa taxi mo napasakay.
Paano ko nga pala makalimutan, no? Yung bayad mo sa akin sa 4 na araw na pagpipintura ko sa bahay mo. Nasaan na yun?
Hoy! Wala akong dapat na bayaran sa'yo. Dapat nga ikaw pa magbayad sa akin sa dami ng sinira mo sa bahay ko.
Ayun. Di ba ako babayaran?
Hindi!
Ah, ganon, ha?
Hoy! Ano ba? Pinabalikan mo!
Bibilis ako, pero bayaran mo ko!
Ano? Pinabalik na tayo? Ano ka ba?
Bayaran mo ko!
O, yan, yan, yan! Bilisan mo na! Ayoko pa mamatay!
500 pa, kulang to!
Ano? Pinabalik na tayo, mamamatay na tayo, nagbibilang ka pa! Ano ka ba naman, Sus Mariosep? O, yan, yan, yan! Bilisan mo na! Bilis!
Okay. Ma'am, kumapit ka lang. Hawak!
Membro ka ba ng sindikato? Bakit hinahabol ka nila?
Ano? Tataka pa ng tataka ka ng tumakta! Bilis na, binabaril na tayo! Ano ba?
Ayan na naman, pipitikin ko!
Ano bigat? Ay! Ano ba? Saan ba ako balak mamatay, ha? Kung gusto mo ilagay sa peligro yung buhay mo, huwag mo ko idamay!
Anong peligro sinasabi mo? Eh ako ang dinamay mo sa peligro. Pwede ba relax ka lang dyan? Ligtas na tayo. Wala na yung mahabol sa'yo.
Anong ligtas? Ano? Ah!
Ma'am? Mga pare, pwede ba tulungan niyo ako? Dalhin natin sa ospital itong pasahero ko.
O, pare, sa kotse ko!
Boss.
Sige, pasukin mo. Miss Diana! Lalo kang gumaganda sa mga mata ko. Sa wakas, mapapasakin na rin ang videotape ko na iniingatan mo. Dala mo, di ba?
Dala ko.
<laughs> Mabuti.
Hoy, Pintor! Sinuswerte ka pa rin. Kasi kung hindi dahil sa tape na yon at kay Diana, bangkay na pamangkin mo.
Huwag na natin patagalin ito. Ilabas na niyo yung pamangkin ko.
Pareho pala tayong mainipin, lalaki.
Boss, lalaking pakialamero.
<laughs> Lalaking pakialamero. <laughs> Diana, labas mo na yung tape. Lalabas ko yung bata.
Eto, ngayon nasan si Pepito?
Ilabas ang bata!
Chong! Chang!
Ngayon nasa akin ang tape. Sa palagay niyo ba, makakaalis kayo ng buhay sa lugar na ito? <laughs>
Hindi kami ganun kabilyana. Dahil yung tape na hawak nyo, walang laman, blanco.
Nasa mga pulis na ang hinahanap mong tape, Avellana.
Taas ang mga kamay! Mga pulis ito!
Kaya ikaw ngayon ang lumalabas na...
Ano nga ba sinasabi ko kay pare? Para akong sundalo susugod sa gera na walang baril.
Ikaw lang, ako meron. Oh! Pilay ka ngayon.
Uy! Halika ron! Doon tayo! Pera!
Isang buwan ka ngayong walang oo!
Ang sama ng tama mo, boss! Problema sa umaga yan!
Saan kayo pupunta?
Taas ang kamay!
Baba ang baril!
Sige, lahat! Doon, doon! Oo.
Galing palang bumaril. Kawawa mapapangasawa mo.
Talaga.
Kawawa naman pala ako.
Elmo, yan. Tapos na ang problema mo.
Kung sino man sa inyong bumaril sa akin sa doon, tinitiyak ko sa inyo, hindi ko ito malilimutan.
Sige, lakad.
Oh. Ah, parang ayaw niyo niyan ah. May problema na naman ba?
Chong, may sulat.
Kanino galing yan?
Kay Chang.
Ayokong basahin yan. Siguradong nasa eroplano na siya, papuntang Amerika.
Gusto mo, babasahin ko.
Bahala ka.
Helmo, narito lang ako sa loob ng bahay. Diana.
Aro kanyaman! <laughs> Bumalik yung Prinsesa Diana mo!
Diana?
Naiwan ako ng eroplano.
Yung totoo, Diana.
Nagpaiwan ako.
Ling.
Ling?
Sarap.
Nakausap ko ang papa sa telepono. Sabi ko hindi muna ako babalik sa Amerika. At kung babalik man ako, hindi na ako nag-iisa. Sabi naman niya natural dahil kasama ko daw ang Tita Perla. Sabi ko naman, hindi lang ang Tita Perla, kundi ang lalaking nakilala ko dito sa Maynila. Ang lalaking natutunan ko ng ibigin at mahalin. Ngayon, kung yayayain niya akong magpakasal, ay sigurado ako hindi ko siya tatanggihan. Matagal nga hindi nakapagsalita ang papa eh. Nashock yata dun sa sinabi ko.
Parang kilala ko yung sinasabi mo.
Siyempre, kilala mo.
Eh, yung lalaking yun, isang taxi driver lamang. Di ka kayang buhayin. Lalo na sa klase ng iyong pamumuhay. Hirap at gutom lang ang aabutin mo. Kaya Diana, huwag kang sira. Hanggat may panahon, mag-isip-isip ka.
Magtutulungan tayo, Elmo. Aabutin ko para sa'yo ang hindi mo maabot. Kukunin nating dalawang hindi ko kayang makuha. Kailangan kita, Elmo. Sana kailangan mo rin ako.